Ang pag-uusapan lang dyan yung properties mismo nung yung mag-asawa.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo.
Custody, opo, yung custody, yung mga...
Pero pag tawag dito, conjugal property of gains, tama ho ba? CPG?
Opo, CPG po.
Opo.
Tama po yun, sir.
Okay. Kung anong bit-bit mong mga ari-arian, yun din ang kukunin mo kapag kayo maghiwalay. Tama ho ba, ma'am?
Hindi po masyado. <laughs> Kasi po, meron ho tayong tinatawag na conjugal partnership at absolute community property.
Okay.
Kung kayo po ay kinasal bago August 3, 1988 at wala ho kayong prenuptial agreement, okay?
Mm. Aha.
Yung pong tinatalaga ng batas na kumbaga ang iiral na batas sa inyong mga property na, eh yun hong conjugal. Ibig sabihin ho, yung properties ho na pag-aari nyo bago kayo ikinasal, sa inyo pa rin ho yun.
Aha.
Pero yung kinita ho nun will form part of the conjugal partnership of gains.
Okay.
For example, interest, income derived from your separate properties.
Mhm.
Tapos ho, yung properties na inacquire nyo during the marriage, yan ho yung presumptively, okay, presumptively ho, conjugal partnership of gains.
Mhm.
Ngayon ho, yung absolute community property, kung kayo po ay kinasal before, ay after, effective August 3, 1988, at ngayon, at wala kayong prenuptial agreement.
Aha.
Application to nyo, yung tinatawag na absolute community property. Kung anong pag-aari nyo before the marriage, magpo-form part ho yan ng inyong absolute. Kung kumbaga parang, kuwari, bago ako kinasal, may bahay at lupa ako.
Aha.
Kinasal ako, walang prenuptial agreement.
Mhm.
Yung bahay na lupa na bit-bit ko, magiging kalahati ho nun, technically speaking, sa asawa ko na rin.
Yun.